Ang ating kwento ngayon ay tungkol sa alibughang anak.
Ginang, ano po yung alibugha?
Anak, ang alibugha ay hindi maingat sa pera. Mahilig gumastos sa di makabuluhang bagay o sa mga bagay na di naman importante. Atin ang simulan ng kwento?
Sige po, Ginang Taklis.
Noong unang panahon, noong panahon ni Jesus, ay nagkwento siya sa mga tao. Sinabi ni Jesus, may isang tao na may dalawang anak. At sinabi ng bunsong anak ay,
Ama, maaari niyo na bang ibigay sa akin ang aking mamanahin?
at hinati ng kanilang ama ang kanilang mana, at binigay ang parte ng bunsong anak. Pagkalipas ng ilang araw, pinagbili niya ang kanyang mana. Pinagbili niya ito ng lupa, bisyo at kung ano pang nais niya. Hanggang sa naubos ang mana niya at nakalipas ang ilang araw ay dumaan ang tagutom, kaya siya ay sobrang naghirap.
Saan po siya kumuha ng pera na pambiling pagkain, Ginang?
Namasukan siya sa mga taong naghahanap ng katulong. Nakatanggap siya ng trabaho sa babuyan. Sa tindi ng gutom niya, halos kinain na niya ang pinagbalatan ng bungang kahoy na pinapakain sa mga baboy. Pero napaisip siya at sinabi,
Labis-labis ang pagkain ng mga alagad ng aking ama, tapos ako ay mamamatay na lang sa gutom? Babalik ako sa tahanan ni ama.
nagpasya na siyang umuwi sa kanila. Malayo pa lang ay natanaw na niya ang kanyang ama. Dahil sa matinding awa, ay patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinalikan. Sinabi ng anak,
Ama, pagkasala ako sa Diyos at sa inyo. Hindi ako nararapat bilang iyong anak. Ibilang niyo na lang ho ako sa inyong mga alipin.
Anak, tumayo ka. Aking alipin, kumuha ka ng napakaraming pagkain, tayo magdidiwang.
Masusunod.
at sila nga'y nagdiwang. Nasa bukid noon ang anak na panganay. Nang umuwi siya at malapit na sa bahay, narinig niya ang tugtugan at sayawan. Tinawag niya ang utusan at tinanong
Bakit po?
Ano meron doon? Bakit nagkakasiyahan sila doon?
Dumating po ang inyong kapatid.
siya at ayaw pumasok ng bahay. Pinuntahan siya ng kanyang ama at pinakiusapan.
Bakit hindi ka pumunta ng makidiwang?
Ama, ba't ganun? Kapag ako nanghingi ng pagkain, hindi mo ako binibigyan para pagsaluhan ng mga kaibigan ko. Tapos siya na walang kwenta mong anak, pinagdiriwang niyo pa?
Ngunit sumagot siya.
Anak, ikaw lagi yung kasama. Yung kapatid mo namatay at muling nabuhay. Anak, maiwan na kita. Kung gusto mong makidiwang, pumasok ka na lang sa loob.
Sumagot ang ama. Nakaramdam siya ng selos at galit sa kapatid niya.
Ginang, hindi po ba masama ang magsayaw sa kapatid?
Oo, masama ito, kaya huwag kayo magseselos sa mga bagay-bagay na mayroon ng kapatid niyo.
Ito ng alibughang anak ay nagtuturo ng mahalagang aral tungkol sa pagpapatawad, pagmamahal at pagbabalik loob. Pinapakita rito na laging bukas ang puso ng Diyos para sa mga nagsisising nagkamali. Tulad ng ama, tinanggap ang alibughang anak ng buong pagmamahal. Binibigyang din, din ito ang halaga ng pagpapakumbaba, pagiging responsable at pagpapahalaga sa pamilya. Sa huli, pinapaalala ng kwento na ang tunay na pagmamahal ay hindi mapanghusga, kundi mapagpatawad at mapagbigay. Hanggang dito na lamang po ang ating parabola o kwento ngayong Sabado. Naway meron kayong nakuhang aral sa aking kinuwento. Maraming salamat po.
Maraming salamat din po sa inyong pagtuturo.
Maraming salamat din po sa inyong pagtuturo.